Maraming maraming salamat po, Rotary Club of Manila Cosmopolitan.
Wow! Hey, what's up, what's up mga ka-okay? Masayat masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po muli. And for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung uh, kagalakan, kasiyahan ng mga bata, ng aking mga players na alam nyo, yung dalawang tournament na sa Marikina, yung nineteen under, yung sixteen under, at uh, damang-dama ko yung kalungkutan nila at yung pagkainggit dun sa mga batang naglalaro. Dahil uh, ayun nga po, sa kakulangan ng uh, financial, hindi kami nakasali. Pero sa ngayon po ay uh, makakasali na kami, kaya excited po sila dito sa tournament na to. Talagang uh, kaya eto, shoutout po sa lahat ng mga tumulong sa amin. Like ito pong um, Rotary Club uh, Manila Cosmopolitan. Ayan po, shoutout po sa Rotary Club Manila Cosmopolitan, sa lahat po ng members. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong tulong dahil sa inyo naging uh, sumaya ng gusto at na-encourage itong mga bata dito sa aming uh, darating na tournament. At uh, yun, ito, papakita ko sa inyo yung aming uh, mga naging preparation dito sa maliit na lugar na to.
So ngayon po ay Friday at yung ating mga player ay uh, super excited na. At ayun, binigay na namin yung mga uniform na gagamitin namin sa Sunday. Ayun po, so papakita ko sa inyo itong mga players kung gaano sila ka-excited.
Excited po ako sa laro dahil first time ko pong makasali sa nineteen under.
Thank you po sa Rotary. At nakasali kami sa nineteen under. Hanggang sa susunod po ulit. Gagalingan po namin.
Um, manood po kayo sa Sunday game, ang Uni- One United. Uh, nood po kayo Sunday. First game po kami.
Ayan, laro nyo na sa linggo. Ano, excited ba kayo? Okay, uh, invite nyo naman yung mga, mga, mga viewers natin sa Sunday.
Nood po kayo, ano, seven thirty sa One United po. Opo.
Peace. <laughs> Oh, ikaw, ikaw, ano masasabi mo?
Wala po masasabi ko. Maraming salamat po sa sponsor.
Hey! Panoorin niyo po yung laro namin sa Marikina seven thirty. Panoorin niyo po sa One United Baseball and Softball sa kanilang YouTube channel and Facebook page. Maraming salamat po.
Ikaw, excited ka na ba sa laro natin sa Sunday?
Yes, sir!
Ano nararamdaman mo?
Ano? Excited na may kaba, sir.
Makaka-home run ka ba?
Siyempre, sir. Normal to, sir.
Ah, ayun. Napaka, sa amin bilang isang player, napakalungkot na hindi kami nakasali noong unang tournament kasi bawat tournament, merong mga opportunities na lumalabas. And yung last tournament, yung talagang unang tournament na dapat sinalihan namin, pero hindi kami nakasali dahil wala kaming budget. At ngayon, dito na kami, makasali na kami sa tournament na gusto namin salihan. Salamat po sa Rotary.
Ang unang tournament po, sobrang ano, nakakalungkot kasi hindi kami nakasali. Sobrang nadismaya kami kasi wala kaming pondo, wala kaming pansaling pera. Ngayon po, nagpapasalamat po kami sa Rotary Club na sponsoran po kami. And sobrang saya po na sobrang saya na may halong excited na may, sobra, may halong kaba. Kasi po ano, first time namin na makakalaban sa ganito.
Napakalaking tulong po itong darating na tournament sa amin. Una, ano, exposure sa bawat isa. Yung mga ma-experience namin doon. At saka makakatulong, makakatulong rin ito sa pagpasok namin sa college. Ako, kasi magka-college na ako next school year. Mga manonood na coach doon. Uh, kapag nakita nila ako may potential, makakapag-aral ako ng libre.
Ako po si Adrian Gatoslao playing at outfielder and pitcher.
I'm John Leon Oquendo, playing catcher.
Ako po si Jermaine Kitty Castillo at yung posisyon ko po ay outfielder.
I am Irvin Llave, playing pitcher.
I am Ryzen Pacquiao, the infield of Manila team.
I'm, my name is Leonard Martin, playing third base.
My name is Jimboy C. Sebastian, playing outfield.
My name is Joshua Banes, playing left fielder of Team Manila.
Uh, my name is Giancarlo Bernilla and I played outfield.
Ako po si Johnson Fernandez, naglalaro bilang second base. My name is Ibrahim Regulacion, playing pitcher outfield. My name is Noron L. Lucas, playing outfield. My name is Jonas Oliver Menos and I'm playing outfield.
Ayun po, nakita natin yung uh, sobrang excited yung mga bata. At talagang uh, ako rin, sobrang saya ko, sobrang excited ko para sa kanila kasi at ito yung mga pangarap nila na talagang makasali sa tournament at talagang mas lalo pang gumaling dahil ang tournament po talagang napakalaking tulong, napakagandang training ng mga na sinasalihang tournament para lalong mag-improve yung kanilang mga skills. At ayun nga po ang target natin na sila po ay lalong uh, gumaling sa kanilang uh, paglalaro ng baseball para magkaroon sila ng scholarship sa college. Kaya ayun po, talagang sobrang thank you po. Shout out pong muli sa Rotary Club Manila Cosmopolitan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At uh, iniimbitahan namin kayo na manood po ng aming first game sa Sunday, April three, uh, seven thirty in the morning. Kung, kung kayo po'y makakapunta sa Mar- Marikina, Santo Niño Baseball Field. At kung hindi naman po, pwede kayong manood sa Facebook Live ng One United, Facebook and YouTube Live. Maraming maraming salamat po at abangan nyo po ang aming mga susunod na video. At uh, muli po kami humihingi ng uh, tulong, patuloy na tulong sa mga makakapanood ng video na ito. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!